Hello mga kabady, nagbabalik na naman ang Hernando Vlogs mga kabady. Ngayon lang tayo naka-area mga kabady. Yan, di-deliver ulit tayo ng parcel dito mga kabady. Matagal tayong hindi naka-pag-vlog ulit mga kabady. Halos mag-iisang linggo. Masyadong busy mga kabady, kaya maraming ginagawa. Kaya hindi tayo nakapag-video mga kabady. Makikiraan lang po. Hindi ko alam yung bahay niya dito. Pwedeng magtanong? Saan po dito yung bahay ni Belen Gaira ko?
Yan po, yan po, yan po.
Ito, ang daan dito po.
Apo, yan na po, yan may daan.
Salamat sir, thank you. Bali, ngayon lang ako naka-area dito mga kabady dahil absent yung aking kasama kaya hindi ko masyadong alam yung mga area dito mga kabady. Magandang hapon madam. Kay ano po, Belen Gaira dito nga po ano? Ah, wala. Nasaan na po kaya?
Naliligo.
Sa dagat po.
Hindi, sa Bato
Ah, Bato Creek. Ah, yun lang. Oh. So, sige oh, salamat ho. Sayang ano, parcel niya. Wala ko kayong makakapag-receive dyan. Kasamahan niya, wala. Kapatid.
Ako.
Ah, kayo. Ay, baka ma-receive niyo po, are.
Ay, wala din. Hindi naman yung makontak.
Yun nga, hindi makakontak.
Bukas ka na lang bumalik.
Siya, sige ho. Bukas na lang ho. Ayun mga kabady, wala yung ano, yung ating dideliveran. Ang layo pa naman nilakad ko mga kabady. Ay, wala pala siya dito at nag-swimming daw sila mga kabady. Yeah. Sige ho, salamat. Ah, dito tayo. Nag-uulan dito lagi mga kabady, kaya ano, hindi masyado makapag-video mga kabady dahil talaga sa lakas ng ulan. Baha na nga dito mga kabady yung mga in-area ko, talagang tataas ng tubig. Nasa evacuation center na yung mga iba kong mga dinideliveran mga kabady. Ay nay, magandang hapon nay. Yan. Wala po eh, wala si Belen, nagbato daw po. Oo. Ay, yung dideliveran, nagsiswimming daw sila. Linggo kasi ngayon mga kabady, kaya wala yung ating dideliveran. Sayang, kung bayad na sana, bibigay ko na lang sana. Hindi mapasok dito mga kabady ang motor, kaya lakad na tayo mga kabady. Medyo kulimlim dito mga kabady, malapit ng ulan. Pero naulan sa bundok mga kabady. Tambak ang parcel ngayon mga kabady, 120 yung dala kong parcel ngayon. Kailangan maka 112 tayo para walang tara mga kabady. Pero ang deliver ko mga kabady, naka 75 pa lang ako mga kabady, kaya kailangan ko pa ng 40 plus. Kulang ko lang 40 plus mga kabady.
Opo! Ay, nako. Yan, nagpagupit na ako mga kabady. May clean na yung buhok natin mga kabady. Para presko naman mga kabady. Hirap kumita ng pera mga kabady. Kailangan talaga masipag tayo mga kabady. Pag hindi ka nagsipag ngayon, wala kang pera. Sipag lang naman kailangan, hindi ka magugutom mga kabady. Hindi tayo nakasahod ngayon sa YouTube mga kabady. Hindi pumatak yung ating dollars. Kinulang mga kabady. Hindi tayo nakasahod sa YouTube ngayong buwan dahil kinulang ng $3 yung sasahurin ko mga kabady. Kaya next month pa tayo makapasahod sa YouTube mga kabady. Pero sigurado sa 24 ng sunod na buwan, sasahod na tayo sa YouTube mga kabady. Magkakapera na tayo mga kabady.